Good afternoon, <laughs> guys! Medyo nalilito-lito kasi ako ngayon kung anong oras na kasi huli kong gamit ng phone kanina pang 12 tapos ngayong 4:43 ko na lang siya ulit nahawakan kasi na-busy rin. Kahit Holy Thursday, meron pa rin ako mga meetings na kailangang puntahan at kailangang attendance. So, ayun. Sa hinaba-haba ng araw na dumating na tong aking mga polos, ayan, ngayon ko lang siya naisipan na dalhin dito kay El. Kasi nung mga time na dapat dadalhin ko na siya, hindi ko naman mabitbit to kung saan ako pupunta kasi medyo mabigat. Pero eto na yung itsura at pasensya na, daming kalat na. Daming kalat na damit here. Ayun, ayusin ko pa yan pero ayan, may nakasabit na bag. Tapos ito yung aking mga polos. Ayusin natin kasi meron pa natitirang hanger. Pero kukuha na lang ako ng extra hanger pa kasi dun sa closet sa labas ng, eto, sa labas ng kwarto dito sa ano ni El, marami pa namang hangers doon na pwede nating ihang yung aking mga polo. Guys, ito yung ulam namin for tonight. Tapos, ayun, since gusto namin na may sabaw, maglalagay na lang kami dito ng sardinas at lalagyan namin ng sabaw yan. Ang ilalagay namin is Hokkaido ba yun? Ayan, gumaganyan ako sa cam kasi walang pangitaas sa damit sa L. Pero ito na yung, wait lang, i-haul ko na nga lang sa inyo. At mukhang open ko yung, yan, yung ilaw dito sa may kwarto. Dito na ako sa hallway namin mag-haul na mga pinamili namin kanina dun sa mini grocery. Malapit lang naman to. Wait lang. Malapit lang naman dito sa apartment ni El. At nakalagay siya sa ganitong plastic. So, ang una ay bumili ako nitong, yan, Piattos na nachos flavor. Mga pansit canton for emergency. Ayan. Ito yung binili ni El instead na ganito yung size para daw maiba. Pero ayan. Bumili kami ng sweet and spicy. Tapos bumili din ako nitong chili mansi. Tiga-apat yan. Tapos bumili din ako ng Lucky Me chicken. At bumili din si El ng, yan, all-purpose na breading mix. Tapos, ito, Nissin spicy seafood. Ano pa ba? Dito ko na nga ilalagay. Kasi maya-maya pa namin ayusin. Tapos binila ko rin siya ng Skyflakes para pag medyo nagugutom-gutom siya, Skyflakes na lang. Tapos bumili din siya ng dalawang cream of mushroom from Knorr. Ano pa ba ito? Mga pansit canton.
At ito yung pansit canton nakasalopak. Tapos, ito yung ilalagay namin sa repolyo. Tapos ayun, bumili na ako na itong dilata na Star corned beef. Argentina na meatloaf, corned beef, ano pa ba? Tapos yung mga frozen food naman, tulad ng hotdog, tsaka tocino, nilagay ko na sa freezer. Kaya hindi ko na siya mapapakita dito sa vlog. Ayun, bumili din ako nitong Fresca tuna. Ay, hindi pala, si El pala kumuha nito kasi kung ako tatanungin, ang gusto kong Fresca is yung flakes in oil. Ayoko, hindi ko feel yung mga variants nila na may flavor. Ayan, bumili lang siya ng ito, lechong paksiw, tapos ayun, pamintang durog. Yun lang naman yung laman nitong plastic na pinag-mini grocery namin kanina. Pero, ang mahal na talaga ng mga bilihin. Umabot na magkano? 1.5 para sa ilang peraso lang. Tapos, ayun, yung tilapia, 150 pesos. Dalawang piraso lang yun, pero malaki naman. Pinakat lang namin sa dalawa. And then yung repolyo ay 60. 60 pesos. Yun. Good afternoon, guys. Late na akong nag-open ng aking video at ayun, pauwi na ako. Dito sa apartment ni El at sobrang saya ko kasi ang dami ko na-accomplish. Today is Friday. Ang dami ko na-accomplish. Kahit na medyo late ako gumising, open ko lang yung apartment nila. Ayan, ang gulo ng aking buhok. Kasi, wait lang, sabihin ko kung bakit. Magsisettle lang ako tapos inom ako ng water kasi sobrang uhaw. Uhaw na uhaw ako, hindi ko alam kung bakit. Ang dami ko namang ininom na water bago ako umalis kanina at bumili din ako ng soft drinks para naman mapawi yung uhaw ko. Pero dahil sa init talaga ng panahon, grabe, lapag ko lang to. Meron kasi akong biglang agenda na ginawa na very important. Hindi ko na i-disclose dito sa aking vlog kung ano nga ba yun. Pero magsettle na muna ako. Share ko lang din kung ano yung mga pinamili ko after ko dun sa aking pinuntahan na something. Ay, lapag ko lang, sobrang init. Wait, charge ko tong, di pala, i-open ko lang tong aking TV tapos electric fan. Actually, sobrang biglaan netong aking Pag alis kanina, gawa nga ng sobrang importante to na kailangan ko talaga siya magawa after matapos this week. Pero next week, kailangan ko rin ulit bumalik para dun sa aking follow-up. At ayun, kung maririnig nyo, nag-meow-meow si Snowy Boy. Ayun, pakita ko lang dahil sobrang happy ko na hindi naman sa nag-change kaming dalawa ni El ng aming diet. Pero bumili lang ako netong, yan, pang pakbet. Kagabi sobrang nagustuhan namin yung niluto ko at niluto niya. Siya kasi nagprito ng tilapia, tapos ako naman nagprito nung, ay nagluto nung gulay na nilagyan namin ng mackerel sardines. And bumili lang ako nito sa Q-Mart. Mega Q-Mart market ba yun? Bumili lang ako ng since ba, pangpakbet. Since bawal nga ang karne, so try naman namin ni El magpaka-healthy muna. Saglit lang naman to. Bigay na natin. Tapos ito yung aking favorite. Dapat, ang lulutuin ko talaga is salmon head. Pero namahalan ako sa presyo. Sabi ko, okay, magulay na lang. Tapos magluto na lang ng tuyo. Ayun, ang ganda ng quality ng tuyo na to. Yan. Kasi hindi naman sa pagmamaano, guys. Gusto ko rin naman kumain ng mahal na isda. Yun nga lang, ang labo. Yun nga lang, syempre kung tight yung budget or mas okay din naman na humanap tayo ng ibang resource na food na affordable yet masarap. Tapos mamili lang ako net. Dumaan ako doon sa may Mercury. Yan, sa gilid lang nung palengke ng Nitol. Merong isa is Lipasil. Tapos yung isa naman, nakalimutan ko kung anong brand yun. Tapos back to RDL na naman ako kasi nagkakaroon ako ng breakout lately. Tinigil ko yung paglalagay ko ng RDL last December. Yeah, bumili lang ako ng number 1 at number 2. Tapos, ayun, bumili na rin ako ng aking, yan, baby face na RDL cleanser. Ayan. Ito talaga yung trusted ko pagdating sa aking face kasi hindi ako tinitigyawat once na gumagamit ako niyan kahit grabe ako uminom, grabe ako magwalwal, wala ako nabe-breakout, wala ako nakikita pala, sorry, wala ako nakikitang breakout sa aking face kapag nag-RDL ako. Yun nga lang kasi may mga times na wala ako sa mood maglagay kasi kailangan, kung gusto mong gumanda talaga yung face mo, dapat consistent ka sa mga ginagamit mong skincare product. Pero hindi lahat, disclaimer, hindi lahat ng skincare products is pwede sa skin mo or pwede sa skin ko kasi iba't iba tayo ng types of skin. Ayan, tumatalsik pa yung aking laway. Pero, ayun, malapit na umuwi si El. Kailangan ko na makapagluto at samahan niyo ako. All set na. Ayan, nakapag-shower na rin ako at nakainom na rin ako ng maraming water. Ilagay ko lang dito yung aking, ayan, nakaharang kasi pero saksak na natin. Ayan.
Ayun. Start na tayong magsaing kasi anong oras na? It's already 3 p.m. At usually, ang sinasaing ko talaga is mga tatlong... Wait lang, nakikita nyo ba ako sa cam? Ayan. Usually, ang sinasaing ko talaga ay tatlo. Tatlong scoop ng kanin, ay ng bigas pala, I mean. Tapos, ayun, enough na sa aming dalawa ni Elion kasi konti lang naman siya kumain, pero malakas kasi ako kumain, yun nga lang. Bibihira lang ako kumain sa isang araw dahil nga pag breakfast, pag nagigising na maaga, edi magbe-breakfast. Pero kapag hindi naman nagising, edi magbo-brunch na. Nga pala, nahiwa ko na yung mga panggisa dito sa aking pinakbet. Dapat lalagyan ko siya ng giniling, pero sabi ko since nasa fasting week nga tayo, so bawal muna ang meat, puro lang fish. Ayun. Isettle ko lang itong aming bigas kasi for sure parating na rin yun sa L. Inisip ko kanina kung kapag nagluto ba ako later, makakain ba kami agad? Pero medyo matagal kasi yung preparation nito, mga 1 hour. Pero ayan na yung mga ginayat ko na garlic tsaka onion. Tapos kumuha na rin ako ng proportion netong, ayan, sobra akong excited dito sa tuyo. Pero kapag magpiprito ako ng tuyo, i-open ko tong likuran ng bahay ni El para lumabas yung mga ano, yung amoy. Ayan, in this cooking vlog, natutuwa naman ako kasi unti-unti ko nang napapasukan ng cooking video yung aking vlogs. Para naman merong bago. Naglagay lang pala ako ng oil. Oil muna. Tapos, actually ako, kapag nagigisa, nasabi ko na rin naman to sa vlog, pero sa mga makakapanood neto, hindi na po ako, or hindi ko na sinusunod yung method na unahin muna si ganito, si garlic or si onion kasi madaling masunog, chu-chu-chu-chu. Ako, sabay-sabay na rekta na. Hindi naman kasi, ako kasi pag nagluluto, hindi naman sa pagbubuhat ng bangko. Hindi naman nagmamatter kung ano yung naunang ilagay ni ingredients. Na nagmamatter for me is yung outcome or yung lasa netong aking niluluto. Ayan, nag-isa lang ako. Tapos, nahugasan ko na yung aking mga gulay. Yun nga lang, ang downside kapag bumibili ako ng mga nakapack, tignan nyo, yung nangyari sa talong. Hindi naman sa hindi siya fresh, pwede pa rin naman siya kainin. Yun nga lang, mas maganda kung gagawa or magagayat ako from scratch ng pang pinakbet. At this is my first time na magluto nitong pinakbet na to kasi laging ang niluluto namin is yung ginisang gulay, tapos hahaluan lang ng sardines. Ready ko na rin Oh my God. Ayun. Nahulog. Wait lang. Nilalagyan ko lang ng MSG para mas lalo sumarap. Tapos nahulog itong marka pinya na toyo. Saan ba yung aking pantakip? Kukunin ko lang yung pantakip dito para mag-boil talaga siya. Pasensya na, ang gulo-gulo ng kitchen na to, pero some other time, maayos din namin yan ni Earl. Kasi busy lang sa mga ganap sa life. Siguro kapag naluto yan, tas wala pa si El, kakain na lang muna ako, mauna na ako. Tapos kapag dumating siya, sabayan ko na lang. Ayun. Naka low fire lang para hindi agad masunog yung bawang tsaka sibuyas. Okay na. After kong magisa yung bawang tsaka sibuyas kanina, ilagay ko na tong, yan, yung mga gulay. Binawasan ko lang ng okra kasi hindi kami masyadong mahilig kumain ni El ng okra eh. Tapos, dapat talaga kanina, bibili ako ng, wait lang, lagay ko lang dyan. Dapat bibili ako ng bagoong. Yun nga lang, biglang pumasok sa isip ko na nung umuwi pala si El sa province nila, meron pala siyang biniling ganitong bagoong. Perfect na perfect. At sana hindi pumangit yung lasa. Kasi first time ko magluluto ng pinakbet. I hope na maging successful. At ayan na, ang cute! Sobrang festive ng itsura nitong pakbet na to. Tignan natin kung ano yung kalalabasan na resulta mamaya. Kung magugustuhan ko ba? Magugustuhan ba namin dalawa ni El? Pero update ko na lang kayo kasi ayusin ko pa to. Antayin ko ng 5 minutes para mas fully ma-absorb ng mga veggies yung flavor. Pero, ay, wait lang. Oo nga pala. Lalagyan ko ng konting pepper. Yan. Konting pepper lang. Pepper na binili namin kahapon sa market. At maglalagay din ako netong chicken cubes. Isa lang naman. Kasi konti lang to eh. Isang chicken cubes. Yan. Antayin ko na lang dyan matunaw. Tapos, balikan ko kayo. Since naalala ko, meron pala kaming tirang gulay from last night. Hinalo ko na rin siya dito. <laughs> Pero hindi ko mahanap yung chicken cube. Siguro natunaw na. Tapos nag-add lang ako ng konting water kasi hindi enough yung oil para maluto or mapalambot. Although lalagyan ko pa rin naman talaga to ng water mamaya. Wait lang. Ready ko lang yung bagoong.
Yan, dyan ko ilalagay. Antayin ko lang talaga na medyo magisa-gisa rin yung mga gulay para naman kumapit yung pampalasa ng MSG, tapos yung garlic at onion. OMG, muntik-muntikan na ako <laughs> makatulog habang nagsuscroll sa TikTok. At ayun, nag-update sa akin si El na on the way na daw siya. Pero eto na yung, yan, okay na to. Ayan yung finished product nung ano. Medyo, ng pakbet, medyo ano lang siya. Wait lang, punasan ko yung cup. Yan. Medyo malambot lang, napalambot kasi nung pinapa in-in ko siya, in-in kasi ginagamit sa rice, pero okay na tong aking kanin. Nung hininaan ko ng 200 something. Tapos, mga around 10 minutes ata yun. Pero ilagay ko lang muna dito. Tapos, kunin natin here yung ating lutuan for dito naman. Para naman to sa tuyo. Saksak lang namin. Tapos, ayun. Open ko lang. Set natin ng 1,000. Kasi kapag nakaset to ng 2,000, masyadong malakas, masusunog agad yung tuyo. Ayan! Binabaliktad ko na isa-isa yung tuyo para hindi siya masunog. Uy, talsik ka ng mantika. Wait lang. Baliktarin lang natin to. Yan. Tapos gumawa na rin pala ako ng yun. Vinegar na may garlic. Tapos, ang kulit ni Snowy, oh. Why, Snowy? Gusto niya kasi to eh. Pero ayan. Magpiprito siguro ako mga 10 pieces lang. Baka masobra naman kami.